Yan, isang magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan, no? At alam nyo ba kung nasaan na naman kami? Andito na naman kami sa Kubo. At dito na ata kami matutulog ngayong gabi. Sanayin namin ang aming sarili na dito natutulog. At meron nga kami pala ditong ano, manok. Ano, dalawa yung manok namin dyan. Itatanim namin tong manok kasi may tanim na kami tanglad, may tanim na rin kaming malunggay. Kaya magtanim na rin kami ng manok. Yan. Galing nga kay Bro Alex kanina, pinagkatay na kami ng manok tapos pinadalhan pa kami ng pananim na manok, dalawa. Yan oh.
Nasa loob talaga talaga.
May solar kami tapos dito kami nagsaing kami. Yan oh.
Apoy na.
Oh.
Liwanag ah.
Liwanag. Liwanag, no? Di ba? Nagsaing kami dito. Ayan. Dito na kami nagsaing kasi dito kami kakain. Ayan oh. Apoy kami dyan. Ayan. Pre, dito pa rin kami sa Kubo. At baka dito na kami matulog. Ayan. Para kaming nagkakamping lang ngayon sa ngayon, no? Habang walang kuryente, siyempre medyo madilim ang kubo kasi sun solar lang ang aming dala. Ayan. Oh. At meron nga kami ditong dalang manok. Mamaya itanim namin to.
Manok na pula.
Ano? Oh, manok.
Padamihin namin yan.
Isang manok na pula, tsaka isang manok na puti.
Kulang pa pala tayo, isa. Papaya.
Oh, papaya.
Tanim ko yung papaya.
Tsaka sili. Ayan. Doon muna natin tanim sa tanglad ni Joey yung manok.
Pwede, no?
Para paglipad ng manok, dala-dala yung tanglad. Ah, ito. Ah, ito. May tanim kami diyang malunggay. Ah. May tanim kami diyang malunggay.
Tingnan mo kung buhay na.
Yan oh. Buhay na to. Oh, nakita niyo yan, patalon-talon na yan. Oh, ito yung tanim namin malunggay. Mga ilang araw lang to, bubutong na to. Susuloy na to. Mga isang linggo lang, bubutong na yan. Yung tanglad namin dito. Oh. Ah, mukhang buhay na to. Oh. Buhay na yung aming tanglad dito. Oh, mama. Buhay na yan, oh. Pa? Oh. Buhay na yung tanglad namin, oh. Oh, buhay na. Nariwa na. No, sariwa na. Oh, manok na lang aming itanim. Oh, ang kubo, madilim pa. Oh, madilim pa. May lababo kami dyan. Ayan. Siyempre, dito muna tayo sa ating, you know, bonfire. Ayan. Ay.
Yan lang. Buhay probinsya.
Bro, ba't naisipan mo dito magsaing?
Ha? Para kakaiba naman.
Ha?
Kakaiba naman.
Parang i-challenge natin sarili natin ngayon.
Sinasanay na natin.
Yun.
Kasi pag lumipat na tayo, sanay na tayo, hindi na tayo manibago. Huwag tayong bumili, huwag na tayo maggasol. Dito na tayo mag Oo.
Oh, sige, huwag tayo magasol.
Yung gasol natin doon, hindi na natin gagamitin.
Oh, yun natin.
Dito tayo magsasaing.
Oh, yung gasol, benta, biling kahoy.
Oo. <laughs> Di ba?
<laughs> Ayan. Ah.
Sarap kaya. Ganyan, no?
Ayan.
Tapos, ano, malamig.
Oh, malamig.
Sa gabi, o di, yung apoy dyan, pampainit.
Ayan. Kaya nga.
Naalala ko yung, ano, kabataan.
Bonfire, no?
Oo, kabataan ko, ganyan.
Di ba nandyan yung ating takure?
Ha? Andyan din.
Oh, may kape tayo dyan.
May kape ka.
May kape tayo dyan, ah.
Ah, may naiwan.
Oo. Kape tayo dyan.
Ay, ayos. O, magkape kayo mamaya.
Pagtapos niyan, oh, kakape.
Pagkatapos kumain, kape ka. Para matunawang ka.
Yan, oh. Oh, di ba?
Diba? Buhay.
Wala.
Ito ang buhay.
Parang okay-okay na yung ano mo ngayon, ah.
Ah?
Kondisyon mo ngayon.
Okay, oh, medyo okay.
Wala nang ubo. Sipon na lang.
Sipon na lang.
Yun. Sipon na lang.
Pag medyo okay na, vlog na tayo ulit.
Yan. Sa Lunes bukas. Ah, Martes, pagkakabit ng kuryente.
Oh, Lunes. Bukas, ikabit yung kuryente.
Oo.
Martes, pwede na tayo mag-vlog.
Yun.
Ikot-ikot tayo.
Ikot-ikot.
Ganun lang. Kailangan din natin ano, mag-relax muna.
Oo.
Diba?
Yun, oh. Ay, grabe, oh.
Sarap po eh.
Oh.
Yan yung mga plywood na retaso na sobra.
Yung retaso. At least, napakinabangan.
Diba? Pwede ko yung panggatong. Apoy pala ang plywood.
Oo naman.
Kasi lumilipad ay.
Sa nipis na yan, eh. Play ba naman yan?
Oo, plywood eh.
Plywood. Kahoy na lumilipad.
Ayos.
Problema, baka masunog yung tangkay natin.
Ha?
Plastic.
Ito?
Oo. Huwag mo nang galawin.
Hindi yan. Pagbaba muna natin ito isa. Ayan. Uy.
Yun.
Nawala yung manok doon ah.
Huwag ka mag-alala. Tatanim natin yan.
Ha?
Tatanim natin.
Baka sa kawali ha?
Bubuno tayo ng mga ilang pakpak. Tatanim natin.
<laughs> Baka sa kawali.
<laughs> Galing yan kasi kay.
Native yan, native.
Native yan.
Native.
Kay Bro Alex.
Sarap kaya ng sabaw native.
Dami. Hindi lang kami nag-vlog kay Bro Alex kasi siyempre, ay, ano, hindi rin naman kami pala vlog tulad nung dati na pagkakapunta mo sa isang lugar, iba-vlog namin. Pero binigyan kami ng manok yun. Oh.
Thank you. Salamat kay Bro Ali.
Salamat Bro Alex. Ayan yung manok mo.
Salamat sa manok.
Oh, malapit na. Parang naitlog na. Mabilis na dumami to. Parang naitlog na agad.
Padamihin namin yan. Ano natin yan?
Yun. Laki na ng apoy, oh.
Gawa natin ng kulungan.
Yari ang tangkay. Pahinaan mo, bro. Dinamihan mo. Mayari ang tangkay dyan. Masunog yung tangkay. Tanggalan mo ng ibang plywood. Yan.
Walang kumulo eh.
Hayaan mo yung kahoy para yung kahoy yung magsilbing ano, uling. Ayan. Yung kahoy. Ilang plywood ang ano. Kasi itong kahoy magbabago man yan. Ayan. Ayos! Ang buto-buto. Ayan, okay. Diba? Dito kami, diba? Oh, maraming salamat. God bless po sa inyo. Ano, yan, dito lang kami sa Kubo ni Gabisera at dito na nga kami matutulog. Kagabi umuwi kami mag alas 9 na kahapon, no? Dito kami nakaidlip kami pareho ni Gab. Kaya dito muna kami ngayon uli. Dito kami uli magpahinga, pagkakain namin, muni-muni, di ba? Ganun lang kasimple ang buhay.
Dito paggabi, ha? Layo ng kapitbahay eh. Doon ang may ginagawa eh.
Doon may ginagawa na doon, mga kababayan, no? Yung may ilaw na yon, ginagawa na yon.
Sunod-sunod na to. Pag may
Oo. Ano. So, mamaya na uli namin dagdagan ang aming update sa pagluluto.